Usapang relasyon naman tayo. Maraming pagpapala sa buhay ang inaasam ng tao mula sa Diyos. Madalas nga parte na ng ating panalangin ang, Lord, i-bless mo po sila. O kaya, Lord, i-bless mo po ako. Minsan nga, hindi na natin masabi specifically kung anong blessing. Hingi pa din tayo ng hingi ng blessing. Ito siguro ay nagpapakita ng ating pagkilala sa Diyos bilang source ng mga pagpapala at ng ating pangangailangan sa pagpapala. Maraming uri ng pagpapala. Merong pagpapala na ibinibigay ng Diyos at meron din yung naibigay na pero kailangan mong pangalagaan upang makita mo ang pagiging pagpapala nito. Isa na dyan ang pagpapala ng relasyon o sa mag-asawa. Sabi ng Bible, pagpapala ang asawa. E paano kung nag-aaway kayo o hindi kayo magkasundo? Ang solusyon ba dyan ay yung bigyan ka ulit ng bagong asawa? Palitan na yung hindi mo kasundo? O sa anak, ganun din. Sabi ng Bible, pagpapala ang anak. Pero siyempre, hindi madali magpalaki ng anak. May time na hindi kayo magkasundo at meron pa nga nagre-rebelde sa magulang. O paano pag ganon? Ayawan na? Papapalitan mo ba kay Lord? Nakita mo? Pagpapala ang asawa at anak at ganun din ang lahat ng tamang relasyon sa buhay natin kagaya ng kaibigan, katrabaho, kasosyo sa negosyo at iba pa. Pero ito ang tatandaan mo. Ang pagiging pagpapala nila ay nakasalalay sa pagiging responsible mo sa relasyong iyon. Sabi nga ng Bible, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Sinabi ito ng Bible bilang pagpapakita na meron tayong bahagi upang ang mga relasyong kinabibilangan ay tunay nga maging pagpapala. Gusto mo ng maayos na relasyon pero ayaw mo makipagkasundo? Ah, malabo yun. Gusto mo na maging maayos ang samahan pero ayaw mong humakbang sa pagkakaisa at kaayusan? Hindi mangyayari yun. Gusto mong maging masaya ang tahanan pero <laughs> ayaw mo magpatawad o humingi ng tawad kapag ikaw naman nagkamali? Ay hindi mangyayari yun. Bahagi ng pagpapala ng Diyos ay ang kanyang pagkilos sa ating buhay upang likhain sa atin ang mga katangiang magiging sanhi ng maayos na relasyon. Habang nagpapahubog tayo sa Diyos, binabago din niya ang mga relasyong kinabibilangan natin. Kumikilos ang Diyos sa buhay natin pero dapat din tayo maging submissive sa Kanya. Baka naman pray ka ng pray na magandang relasyon pero nagmamatigas ka sa Diyos. Tandaan mo, pagdating sa relasyon, pagpapalain ka lang kung handa ka magpasakop at sumunod sa Diyos. Bandang huli, nagiging pagpapala ang mga relasyong kinabibilangan mo dahil ikaw mismo ay pagpapala sa mga taong nasa buhay mo. At yan ay dahil nakikita nila ang Diyos sa buhay mo. Asa ka pa, ah?